Day with me as a full-time taong bahay. Ayun na nga mga Jai, tulad kahapon, na-late na naman ako ng gising, oo.
Hi.
Kaya for the bangon agad ang A above na to, diretsong kusina mga Jai, kasi naman talaga hindi lang alas kwatro ako nagising, halos four thirty na, kaloka.
Ko.
At dahil ilang araw ko naman nang na-flex yung mga daily routine ko, so hindi ko na isasama sa video for today.
Ka.
Basta alam nyo na yun, daily routine ko, nagluluto, naglilinis sa very light, harap sa laptop, and everything.
Tulala
Sa isang tabi. Charot. Ayan, natutulala ako mga Jai kasi ang dami kong kailangan gawa ng product video at hindi ko alam kung paano ako mag-uumpisa ulit. Yan yung pinaka-struggle kapag meron kang free sample kasi syempre gusto mo rin magbigay in return doon sa seller na nagtiwala sa'yo, nagawan mo siya ng product video na talaga namang, alam mo yon, nakakaengganyo sa mga buyer.
Ulit.
Isa yung pag-workout or pag-exercise sa mga pinipilit kong magawa sa isang araw mga Jai kasi nakakatulong siya.
Ear.
So hindi ako nag-workout and exercise para pumayat kasi tanggap ko na mga Jai, ever since the world began, talagang ako'y chubby na.
Na.
Alam mo yung feeling mga Jai na parang feeling mo pagod na pagod yung katawan mo, pero kapag nag-workout or nag-exercise ka mga Jai, kahit ten to fifteen minutes lang, kahit papano, parang nabubuhayan yung iyong katawang lupa. And then kahit papano nakaka-relax din siya ng isip, lalo na kapag nag-overthink ka and then sobra ka na sa stress.
Pa, ganun.
Believe me, try it. Ganun. Eh, napa-A pa nga ang personality na to. So after ng ritual ko sa pag-exercise, diretso naman ako sa kusina para naman mag-prepare ng aming food for the day. So yung lulutuin kong ulam ngayon is ulam na namin for lunch, dinner, and then kung kaya pa hanggang breakfast.
So,
Grabe yung pagtitipid mga Jai, ano? Kasi sa panahon ngayon, kung hindi ka marunong mag-budget mga Jai, for the nga nga tayo, for the go. So ayan mga Jai, walang kamatayang adobong chicken. Yes, adobong chicken yung aking lulutuin for today. Ang request naman kasi ng aking mga Junakis mga Jai, fried chicken na naman.
today.
Oh my God.
Sabi
Sabi ko nga sa mga Junakis ko, kaunting panahon na lang, lilipad na kami mga Jai kasi wala na kami ibang kinain kundi chicken. So ayan, for the gisa lang naman ako ng bawang, sibuyas, at yan, naglagay din po ako ng siling green dahil napakahilig po namin sa maanghang.
Ken.
So nung nasatisfy na ako sa amoy ng ating mga bawang at sibuyas, inilagay ko na rin yung ating chicken.
Hang.
Gigisa-gisahin ko lang yan dyan mga Jai hanggang lumabas na yung kanyang natural oil. So ayan, sinunod ko naman yung paglagay ng ating potato.
So,
Ayan, nilagyan ko na siya ng patatas mga Jai para may twist naman, para naman magkaroon ng kakaibang lasa yung aking adobo. So for the lagay na rin ako dyan ng paminta, ng seasoning, ng suka, toyo at tubig at lahat pa ng pampalasa.
so,
Nilagyan ko na rin yan ng brown sugar dahil mahilig kami sa sweet adobo. Ganun. Ayan, after four thousand five hundred na tumbling mga Jai, naluto na rin siya.
ayun. Siya sa wakas.
Masabaw talaga yung ating adobo mga Jai kasi yan yung favorite ng aking mga Junakis. Pero ako mas bet ko talaga sana yung adobo na medyo tuyo. Ayun, talagang sobra naman talaga yung malinamnam.
So, yun lang muna for
Today's video, ayan, medyo haggard na tayo mga Jai. Kailangan ko ng maligo. So, kita-kits tayo ulit bukas. Thank you pala ulit sa mga nanonood pa rin sa akin. God bless!